Yan ka, para makakita ka ng ano. Ano?
Lalakas kumain.
Napakain talaga yun, oh. Kaya, para magaling siya uminom.
Para saan po yan? Ah, nilalagyan nyo dito sa ano?
Pati,
Gaano karami? May nagtatanong sa akin, paano ba gaano ba karami?
pati lang, huwag mong pakakaramihan. Baka magkasakit din ang baka niya.
Mga baka nila. Yun, dagsa po ang mga baka dito. Yung mga baka ni Kuya Ago dito na mga binibenta. Ayan, magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Barangay San Francisco, Lipa, Batangas. At tayo po ay naimbitahan ng isang kilalang livestock dealer ng mga bakang patining sa Padre Garcia, Batangas kay Kuya Ago Livestock. Ito po yung mga baka niya ngayon dito na pambenta pa yan po, naparami mga baka niya ngayon dito. Ito po yung mga pampatining. Tayo magtatanong ng ilang impormasyon, lalo higit sa presyo ng mga baka niya at paano niya ba pinapanatili ang pag-aalaga ng mga ganitong baka bago niya ibenta. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw to. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like ma-update sa upload video sa ating cattle farm visit. Sama-sama tayo manood sa video na sa araw na ito. Ngayon mga Talongs TV, tayo may pupuntang isang livestock dealer dito. Dito sa Barangay San Francisco, Lipa, Batangas. Tayo yung titingin dito ng mga baka nila. At tayo naimbitahan dito upang i-vlog ang kanilang mga baka dito sa Barangay San Francisco, Lipa, Batangas. Yan po, ito na po yung mga baka nila dito na mga pangpatining na mga baka. Ayan o. Tapos punta mo natin si ano dito, may mga baka din dito na pinapakain kasalukuyan, ano yan boss? Tubig?
Opo.
Pinapainom niya. Ayan o. Ito yung mga baka nila dito. Tapos kay Kuya Ago. Nandito si Kuya Ago na makita natin sila dito sa kanila. Magandang umaga po, Kuya Ago.
Napagbili na rin.
Ah, nabenta na po yung isang yan. Kaya hiniwalay na. Baka mapabenta pa <laughs> ulit.
Umaga.
Baka pasama pa. Ayan po si Kuya Ago. Kuya Ago, parang medyo kukunti ang baka nyo ngayon. Marami na nabawas?
Marami na bawas.
Ah, marami na. Ilan po kalimitan ang dumating yung mga baka?
Mga 60.
Ah, marami po no. 60 pataas.
Yung, dalawang kwadra yan eh.
Ah, ito po pati yun. Yun.
Oo.
Ah, ito po, ititin natin mga baka nila Kuya Ago. Kasalukuyan, pinapakain niyo pala ngayon ano?
Oo, pinakakain pa, oo.
Ay, pinapakain nila Kuya Ago yung mga baka nila dito. Ayan. Ito yung mga baka nila. Bali po itong natitira niyong baka, ilan na lang po ngayon?
Bali yan eh, Kwame. Mahigit pang 20.
Mahigit na 20 pa.
Ah.
Ayun pala. Ito po.
Mahigit pang 20 yan.
Ito po yung mga baka nila dito. And kaya gumatanong ko lang po, ito pong mga pampati ninyo, mga magkano kalimitan ang mga presyo niyo?
Ay, yan ay 52, 60 hanggang 65.
Hanggang 65 po ang mga presyo naman. Ito po yung mga, ano na siya, mga Patining na. Tapos po ito mga balagbagin o mga torete.
Yeah. Yeah, may yan yung mga maliit, mga iba dyan, budget meal.
Ah, budget meal ito po mga ganito kaliliit, ano. Ito po ay kalimitan yung mga magkano nyo naman po binibenta.
Mayroon mahigit 40.
Mahigit na 40. Ayan. Ito daw po ay, ito siguro yung mga mahigit na 40 po, ano. Matanong ko lang po Kuya Ago, kalimitan po, saan po galing ang mga baka nyong binebenta?
Sa Norte.
Norte po. Yan, mga pangbakang norte po pala. Ito po yung mga mestizo mga Brahman ko po ba? Ang tawag nila?
Oo, pati niya.
Oo. Mga pampatining.
Pang-alaga.
Ito mga ganda talaga mga lahi. Oh. Mga malalaki mga baka.
Oo, maganda yung ano.
Ito po yung mga 65 ang halaga.
Oo.
Kalimitan ng mga baka niyo. Yan. Tapos meron pa rin po kayo doon nakahiwalay ng mga ano.
Yan, oo, yan.
Ito mga nandun. Ito na muna po yung punta.
Oo.
Ito mapakita natin itong mga to. Kalimitan pala ay 60 pataas ang mga baka nila Kuya Ago na binebenta dito.
Oo.
Matanong ko lang po Kuya Ago, ilang taon na kayo nag-buy and sell ng baka?
Abay, ako ko, baka may 30 na.
Matagal na rin po, no?
Oo.
May ilang taon na po ba kayo ngayon?
55.
55, ah, matagal na rin pala nagbaba. Sabihin po is sa full binata nyo, nagbabaka na rin talaga kayo.
No, ako'y magkaasawa. Sa pool, eh, ano.
Nagtalagang baka ng hanap buhay nyo. Kamusta naman po ang pagbabaka? Kumbaga eh, kasi ito eh, alam niyo, ang pagmimili ng mga baka, hindi na iwasan malugi dahil may mga buhay ito eh.
Ay di pagka halimbawa nasasaktan sa sasakyan, ay di nalulugi talaga.
Yun po ang kinakalimitan na pinagkakalugihan nyo.
Ay di yung mga unang-una sa mga sasakyan, pagka nadisgrasya, na balian o namatay siya sa itaas, ay di yung kinakatay ng pinaglalo sa mga kasama dito.
Ah, kasi kung pag gano'n-gano'n hindi naman na talaga mabibili, katulad yung may mga pili na po, hindi na basta mabibili sa ano, no?
Ay hindi na mabibili yung mag-aalaga.
Kasi po kalimitan po ay mga pang-alagay niya yung mga binebenta niyo, no?
Mga pangalaga na ito, kailangan natin may pangalaga.
Yan, ito mga baka ni Kuya Ago. Pwede po ba makita itong baka niyo, ano?
Oo.
Ito yung mga baka nila Kuya Ago na mga pampatining. Yan, lalabas na nila. Mga Brahman. Yan. Maganda. Ito talaga yung mga size na ng mga pampatining niya, oh.
Ulitin mo.
Yan. Yung mga baka nila dito. Kalimitan po ito talaga ang mga size ng mga bakang pampatining, yung mga ganito, ano.
Oo, yeah.
Mga ilang taon naman po kalimitan dapat ang mga pampatining na baka?
Pag ano?
Ilang taon po ang mga, yung edad po ng baka dapat mga ilang taon bago ipapatining?
Ay, ito kuwan. Kinakailangan mga, ito yung mga isang taon kalahati hanggang dalawa para mapakalaki.
Ayun po pala. Isang taon at kalahati hanggang 2 taon. Yan, ito yung mga pampatining daw ng mga baka.
Yan, oo. Dito naman ang itsura na.
Oo, mga ganda mga pagkabaka nila.
Huwag na yan.
Pag na hindi lang po muna, oo. Yan, pinapakita ni Kuya Ago yung mga baka niya dito, mga binebenta.
Hindi na natin.
Yan.
Takot na may malalaki.
Sadyang ito na po yung mga ano, pampatining ng mga baka po, ano?
Oo, oo.
Pero matanong ko lang, Kuya Ago, di kayo nagba-buy and sell kayo ng baka? Meron din po kayong sariling alagang baka?
Wala.
Ah, hindi na po kayo nakakapag-alaga.
May mga paalaga. Marami.
Ah, may paalaga po kayo?
Ay, marami.
Oo.
Mga nasa mga 30.
Oh, marami rin po pala, ano? Kamusta naman po ang ano doon? Kunyari sa, kasi siyempre, nag-ano kayo, nagpapalaga kayo. Kamusta naman po ang usapan niyo nung mag-aalaga? Paano po ang hati nun?
Ay di, halimbawa, kung kapital eh, halimbawa 55, nabenta siya ng 75, ay di hati sa 20.
Hati sa 20.
Oo.
Yun po ang pinakaano niyo. Pero pumaiba po ako, di siyempre itong mga baka niyo ito, nagpipids din kayo?
Ha?
Nagpipids din kayo ng mga baka?
Ay, ito na dito, oo, oo, ito yung mga pambinta eh, na ito yung nangangain din ng page eh. Hindi ko na pinipage dahil eh, pambinta.
Pambenta na po.
Oo.
Medyo magagastos pa kayo. No?
Oo.
Bahala na yung makabili na magpids sa kanila.
Oo, di sasabihin nila nakakain ng page.
Ah, ito pala yung mga nagpipids talaga siya.
<coughs> Oo.
Yun po yung number one kasi yata ginagamit ng mga magbabaka yung feeds para mabilis lumaki ang baka, no?
Oo, ano, para mabilis lumaki. Meron nagpapakain ng page, meron namang hindi, nagagastusan.
Kuya Ago, matanong ko pa pala po, di ba kalimitan ito mga ganito, hindi nyo rin naiiwasan nakakabili kayo nung may mga sipon o lagnat. Ano pong kalimitan ang ginagamot nyo pag nakabot?
Ay di, ano, tinuturukan ko ng may sipin. Saka pag may sipon eh yung sulbit.
Sulbit po. Ano po yun? Supak o
Ang sulbit eh, isinusupak.
sinusupak po?
Ang may sipin naman turok.
Turok naman po yun. Para po yung maiwasan din yung mga ano, kalimitan, hindi na maiwasan. Mabibili nyo sa paradahan, mayroong mga lagnat, tapos sipon po ano, yung mga baka.
Ay di, ayun na may alam ko na agad ang may sipon eh. Dahil yun eh, kuha ko sa kunin, nabalukag, tapos eh, lubog itong ganito sentido. Tinuturukan na natin ang may sipon.
Ah, tinuturukan niyo na. Pero binibili niyo na po kahit medyo may sipon yung mga binibili sa binibenta nila.
Ay di, pagka halimbawa na dito na inabot sa akin, ay di, tinuturukan ko na para makabili naman eh, kung sa kun eh, wala nang alalahanin, naturukan ko na ng gamot, dire-diretso na rin.
Aha. Ah. Oo. Ayun pala. Kumbaga yung nilalagyan niya rin pala sa mga gamot na ito mga.
Ito, makita mo ang panurok ko. Oh.
Oh, ito po yung mga. Meron pala si Kuya, papakita natin kay Ago yung kanyang ginagamit sa pagturok.
Ito.
Ayan po. Ah, ito po mga gamit niyo. Ano po ito? Patingin daw ng gamot.
May sipin.
May sipin. Ito po yung antibacterial.
Oo.
Para po doon sa mga sipon nga ano, yung mga lagnat.
Para dala na nito. Pag naturukan mo nito, ay ang katawan niya, ang kondisyon.
Ayun pala. Kumbaga yung mga binibenta niyo baka tinuturukan niyo na ng ganyan.
Ay di, pagka halimbawa naramdaman ko may sipon, ay di, tinuturukan ko nito para makabili, yun, hindi na mag-alala.
Ah, hindi naman po lahat. Kumbaga kung yung may sipon lang.
Oo, pinipili natin.
Oo, mahirap. Mahirap naman turukan baka mamaya wala po sipon eh, no?
Baka wala sipon, ay di ito.
Ayun. Ah, antibiotic.
Antibiotic ito.
Ito po isang gamit sa mga, ano, sa baka lang po ba ito?
Oo, baka baboy.
Ah, baka baboy.
Mm.
Ah, ay, ito pinaghahalo niyo po. Hindi.
Ay di, anong tubig na ito? Ay nihahalo dyan, tapos eh, yan, tinuturok sa baka.
Tuturok.
Saka sa baboy.
Ito pala yung mga gamit na.
Mm.
Kumbaga sa baka, baboy, tsaka siguro yung kambing at kalabaw nakasama na rin, ano?
Oo.
Yung mga livestock na mga, ano, yung palang gamot ni Kuya Ago na dito.
Mga nag-stock ako ng gamot dahil pagka naramdaman natin ng mga baka eh ko ha, para yung makakabili naman eh, hindi madala.
Ah, hindi madala. <laughs> Ayun. Kuya Ago, pwede ko po makita ibang baka niyo. Meron pa rin kayo kamong baka dito.
Oo. Ay, oh, ito, pakita mo ayan.
Yan sila, boss. May baka pa raw sila ditong. Marami pala yung nandito nakahiwalay. Ayan. Pinapainom na nila, bossing, ito. Ayan, may bagong tayong building si, ano. Ito po yung mga baka nila.
Yan, sa loob ng kwadra, oh.
May ilang ulo po ito?
Ito yung natin na nakatira yata, ano.
Natin dito. Ayan.
Nasa sa kwadra ito, 13.
13 po. Na 13 baka. Ayan, ito yung mga pangpatining ni Kuya Ago ng mga bakang pambenta pa. Ayan. Ayan. Mga Brahman po talaga sila, mga lahi ano.
Oo.
Mga Brahman yun, ang dami ng mga baka. Kasalukuyan pinapainom ni Bossing at ano.
Ino.
Pinapakain itong mga baka niya dito. Malalakas kumain, no? Kitang-kita naman natin, tingnan mga talong TV, oh.
Oo.
Sadyang mga hindi nakihirapin, yung iba kasi nag-ano na baka daw hindi ko kumakain.
Nakita na bumibili yan, nakikita natin yung kumakain sa kwadra, oh.
Oo, talagang kumakain siya, oh. Kitang-kita naman, oh.
Oo, bibili sa kain talaga.
Talagang <laughs> pasal na pasal sila, kumbaga gutom na gutom din eh.
Oo nga.
Ang pakain niyo po ay ganito lang, mga ganyan.
Ito, mga damaw to.
Napier.
Oh, mga bata, oo.
Oo. Ayun.
Kitang-kita naman.
Kitang-kita talaga na mga nangangain talaga sila, mga bakang ito.
Oo. Kaya magagaling kumain, tama pa yan sa bayan.
Ito naman po Kuya Ago, ito yung mga patining na rin siya. Ang mga edad ng mga patining na rin siya.
Oo. Ayan.
Ayan.
Ah, ito mo naman.
Gaganda ng mga katawan. Eh. Pero ang tanong ko lang po, buti kahit magkakatabi sila, hindi sila gano'n nag-aaway, ano?
Hindi nag-aaway.
Mababait po talaga mga bakang norte.
Oo.
Pinapakain ni Kuya Ago yung mga baka niya. Sa tagal niyo pala mag-ano ni, ay, kumbaga ito na talaga po ang naging kabuhayan niyo na pagbabayan sila mga baka.
Oo, ito lang naging hanap buhay ko. Yeah.
Tuwing ano po kayo, na, kumbaga sakali po ay, di ba maraming magtatanong, tuwing ano po ba kayo merong available na baka dito? Anong araw po kayo dumarating dito?
Ano, mga available ito ay di dating namin ng linggo ng hapon, Lunes.
Lunes po meron kayong mga baka dito.
Oo, Lunes, Martes, Miyerkules. Oo, ganyan.
Oo. Tapos po sa pag yung mga gusto pong tumingin sa paradahan, ano pong kalimitan na hahanapin nilang tatak ng baka nyo? Kasi may mga baka to, puro may mga tatak eh.
Oo, may mga ano yan, ano, ako ko, may mga airtag.
Airtag po yung inyo naman.
Kailangan maging malusog sa ating mga bakat ng kaya na para kay.
Oo, ano pong kalimitan na ito? Ito po, ito ba inyo din ang ano, RD?
Oo, ito yung sa anak ko.
Sa anak niyo po.
Oo, pero ito yung kapital ko rin yun.
Oo, kumbaga siya ang pinag-ano nyo. Yan o.
Oo, kasama ko lang sa pamilya.
Pamimili. Tatak RD. Tapos yung isa po ay yung nakalagay na Ago.
Ah, Ago.
Pero di, oo, nilalagay niyo rin po sa likod ng ano siya, ng palatandaan, yung may sulat yata, parang may nakalagay na, no?
Magama kami. Oo, yun, katulad na yan.
Oo, may mga sulat siya.
Oo.
Tapos po kayo na lang po ang hahanapin pag yung gusto mamili para direkta sa inyo doon sa paradahan po, no? Tuwing ano po yung oras dumarating sa anong araw po parang lagi ang parada?
Araw ng linggo ng hapon.
Andito na po kayo.
Nandito na.
Oo, tapos po pag yung gusto sa parada naman bumili, hanapin na lang po kayo. Yun, si Kuya Ago.
Nahanap.
Oo, hanapin na daw si Kuya Ago pag yung mga gustong bumili ng mga baka niyang ito.
Kalimitan po ay 60 plus ang bakang dumarating niya na mga pampatining.
Oo, pataas.
Pataas po.
May pababa naman. Depende sa laki. Yan.
Pero kalimitan po ang mga baka nyo ay mga patining.
Oo,
Pati, ay meron din pala kayong mga torete.
may tulite, medyo malaki rin.
May dumalaga din. Yeah.
Oo, ayun tulad daw. Nabinta na sa Bicol.
Oo. Ay po, dumalaga po yun.
Oo.
Oo. Yung isa kaninang iniwalay.
Nabinta na sa Bicol.
Ayan, ito yung mga baka nila Kuya Ago na pinibenta pa. Bali pong nandito na lang ngayon, nasa 20 na lang mahigit ano.
20 na lang mahigit. Oo.
Ayan, yung mga baka nila.
Nabinta na.
Mga ganda mga baka nila talaga, mga pampating na siya. Oh. Yung mga malalaki mga baka.
Kita-kita naman sa kain.
Ito na po yung mga 60han ang halaga.
Oh, 60 na.
60han. Mga 60han mga halaga. Ayan. Talagang kita niyo po. Talagang kahit wala pa ito ibang pagkain, talagang kain na kain sila. Oh.
Oo nga, magagaling naman kumain talaga. Ano yung mapaya bali.
Ayan.
Yan ka, para makakita ka ng sa ano. Na, no?
Lalakas kumain.
Papakain siya gayon, no? Taga Pangasinan ito.
Ah, taga Pangasinan po ba?
Oo.
Ah, siya ang pinag-aari niyo dito ng baka.
Papakain siya ng mga baka.
Ayan. Pangasinan pa pala si boss. Expert pala dito ng galing Pangasinan. Ayan. Yung mga baka nila Kuya Ago dito. Bossing, matanong ko lang, bossing, ikaw ba'y matagal na nag-aalaga ng baka?
Oh.
Kamusta naman ang pag-aalaga ng baka? Hindi naman mahirap.
<laughs> Kikita sa ilaw.
Ha? Hindi naman mahirap ang pag-aalaga ng baka?
Medyo lang, oh.
Medyo lang. Sabagay, ito na may papakainin mo lang. Ayos na siguro at paglilinis, ano. Si Bossing pala ay taga Pangasinan pa.
Oo, pag niya.
Ano yan, Bossing? Matanong ano yung hawak mo?
Yung konting asin yan.
Para saan po yan?
Para magaling siya uminom.
Ah, nilalagyan nyo dito sa ano?
Pati,
Gaano karami? May nagtatanong sa akin, paano ba gaano ba karami?
pati lang, huwag mong pakakaramihan. Baka magkasakit din ang baka niya.
Ah, masama din po pala. <laughs> Ah, kunyari po itong ganito, ayan, ganyan karaming tubig.
Oo, masama. Ito. Halimbawa puno itong planggana, eh, lalagyan natin ng konti lang.
Aha.
Konti lang, kagaya lang. Oo. Akin na ang asin.
Ito po ito. Pahingi daw ng asin daw. Patingin daw.
Para makita.
Yung kasi maraming gusto matuto sa ganyan eh. Hindi ko nga rin masabi sa puno po yung palanggana niya.
Ganito lang ang karami pagka ano. Oo, eh.
Ayan, ganyan lang. Ako bagay parang halos dalawa kutsara lang ano.
Oo, pampakula ang makatimtim siya ng alat. Para ang baka magaling uminom.
Ah, yun po palang pinakano nyo.
Malaking bagay din sa tubig ang baka, sa baka.
Oo, ito po yung mas mabilis pagpataba sa baka, ano.
Mm-hmm.
Yun lang pala, asin lang po.
Dahil buskar siya, sa sariwa.
Oo. Kasi ko po ay, kaya nga lang po ito yung mga pambenta niyo. Tatanong ko sana kung magaling din yung molasses na sa baka.
Oo, magaling din. Ang molasses.
Ayos din po pala. Yung pala yung kalimitan ng mga gamit. Pero ito po, napakaganda po gamit ito kasi na available. Mura lang pati siya, ano.
Mura din.
Pampano po yung sa para malakas uminom ng baka?
Ay di ko sa kwan, eh, hanap siya uminom dahil may kunting alat.
Kumbaga may lasa.
Mm.
Ito po yung mga baka ni Kuya Ago.
Para ano, pag nakainom, magagaling kumain, no?
Ayan. Lalakas kumain yun.
<coughs> Kumain.
Maganda naman pagkabaka nito. Ito yung mga magaganda mga baka ngayon nila Kuya Ago dito.
Marami rin akong mga dumalagang karting, mga lalaki.
Maraming salamat po sa panonood, mga Talongs TV. Sana po nagustuhan niyo ang video natin sa araw na ito. Pa-share lang po ng ating video at huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel. God bless, mga Talongs TV. Kita-kits sa ating sunod na mga video.